Kaiju Number eight Season two, Episode six. Ang plano ng isang halimaw. Nagsimula ang Episode six sa aftermath ng nakaraang laban. Ang buong Defense Force ay nagulat sa paglitaw ng clone ni Kaiju Number nine. Sa command center, pinapanood ng mga opisyal ang footage, isang halimaw na hindi lang lumalaban, kundi nakakapagsalita at nagbabalak. Lalong tumindi ang tensyon sa H Q, hindi na lang basta pagsalakay ng kaiju, kundi isang organisadong plano. Sa gitna ng briefing, ipinakita ang mga hinala ng ilang miyembro ng Defense Force tungkol kay Kafka. Bagamat wala silang konkretong ebidensya, ang kanyang kakaibang presensya sa mga laban ay nagsimulang makatawag pansin. Ang isa sa mga commander ay nagsabi, "Kung may isa mang kakaiba sa atin, baka siya ang target ni Number nine." Hindi nila tuwirang tinukoy si Kafka, ngunit ramdam niya ang bigat ng tingin ng iba. Pagsasanay at paghahanda. Habang naghahanda ang First Division, ipinakita ang serye ng training scenes. Si Reno ay halos masugatan kakapractice sa kaiju weapon, desperadong maging sapat para tumulong. Si Kikoru naman ay muling nakipag-usap sa alaala ng kanyang ama, pinapaalalahanan ang sarili na huwag matakot sa anino ng kabiguan. Samantala, si Captain Narumi ay nagbigay ng speech. Kung akala ni Number nine na matatakot tayo, nagkakamali siya. Ang First Division ang unang linya, at tayo rin ang huling tatayo. Isang alarm ang tumunog. Isang malaking kaiju ang lumitaw sa outskirts ng lungsod. Hindi ito ordinaryo, ito ay isang humanoid kaiju na tila kontrolado mismo ni Number nine. Ang katawan nito ay may kakayahang mag-adapt at mag-evolve habang lumalaban. Ang First Division ay agad na ipinadala. Sa gitna ng labanan, ipinakita kung gaano kahirap harapin ang nilalang. Tuwing tatamaan nila ito, mabilis na naghihilom o nag-a-adjust ang katawan. Nang makita ni Kafka na nahihirapan ang kanyang mga kasama, muling bumigat ang desisyon sa kanya. Handa na sana siyang mag-transform, ngunit bago niya gawin, dumating si Gennarumi at ipinakita ang kanyang tunay na lakas. Ginamit niya ang kanyang dual guns, na may matinding bilis at precision, halos hindi makasabay ang mata ng mga sundalo. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin tuluyang matalo ang humanoid kaiju. Sa gitna ng labanan, biglang nagpakita si Kaiju Number nine, mismo sa isang holographic projection mula sa katawan ng humanoid kaiju. Sinabi niya, "Hindi na ako magtatago. Lahat ng ito ay bahagi ng plano ko, at hindi niyo kayang pigilan ang paparating."
Ang boses niya ay malamig, puno ng panlilibak. At bago tuluyang mawala ang projection, tumingin siya direkta kay Kafka. Maghanda ka, Kaiju number eight, oras na para sa atin. Nabigla ang buong division, paano niya alam? Paano niya natukoy na si Kafka ang Kaiju number eight? Sa huling eksena, pinakita si Kafka na nanginginig, hawak ang dibdib. Sa isip niya, alam na niya, wala na akong oras. Natapos ang episode sa isang napakabigat na cliffhanger, hindi lang laban ang haharapin nila, kundi ang sekreto ni Kafka mismo na malapit ng mabunyag.